Hello mga mare, get ready with me. Char, get ready with. Siyempre, pagkatapos kumain, kailangan natin mag toothbrush. Ganun talaga para mawala-wala yung ating mga tinga-tinga. And then, di ko na ifo-full video yung aking toothbrush. Kasi baka mga ano na naman ako ni lolo mo. And then next, tapos na tayo. Mag hilamos. Gihilamos tayo mga jay. Gihilamos tayo ha.
Huh?
Ang gamit ko dyan sabon ay Kojic. And then, tignan nyo yung aking sabon. Medyo gamit na gamit na talaga siya. Kawawa naman. Walang pangbili ng Kojic. Char.
Huh?
Anyway. And then yan. Let's go. I-rub, rub, rub natin sa face para mawala-wala yung ating mga sinumpaang hindi naman mawala-wala.
Huh?
Ay, sana all. Ayun, mga mare, kailangan natin talagang maghilamos bago matulog para hindi masyadong magkaroon ng mga
Huh?
pimples. Alam niyo na yun. Pero ako hindi talaga nawawala.
Huh?
Kaya kahit papaano, hindi na siya dumadami. Paano, lagi puyat. <laughs> Hmm. And then yan, lamos na tayo. Yeah, tapos na. Tapos na ang ating get ready with me. Maghihilamos tuwing gabi. <laughs> Char. Yun lang. Don't forget to